Amin. Um, ibinabahagi ko po sa inyong lahat ang kahulugan ng Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, which is peace may be upon of you all. Um, ang tanong ko po, ilang araw na kasi ako nagsisermon eh, sa social media. Sa lahat ng platforms ng social media ko, mapa TikTok, mapa Facebook, mapa Instagram. Yung bash sa akin, todo-todo. Pero yung mga nambabash sa akin ay mga paid trolls. Halatang-halatang mga paid trolls. Bakit? Kasi yung arguments ko, hindi nila nasasagot. Hindi nila nasasagot yung arguments ko. They are using ad hominem fallacy. Attorney, alam mo yan. Ang tinatarget nila yung hindi ko paghihijab. Yun palagi yung tinatarget nila. Pero yung argumento ko na corruption at yung malalang sitwasyon ng mga buhay ng mga Pilipino, hindi nila nasasagot. Panay paghihijab ko ang kanilang pinoproblema. Ang tanong ko sa inyong lahat, tayo-tayo lang to. Sana nakikinig yung mga, <clears throat> ilan ba ang nanonood sa inyo? Sige nga. Matanong ko nga, ilan ang nanonood sa inyo? Isa-isahin ko. Ate, ilan ang nanonood sa'yo? Wala pa? Ikaw, eh, ikaw po, Manong. Meron. Ikaw, kuya.
Ito, isang daan.
Isang daan. Ikaw, kuya.
forty.
Forty. Ikaw, ate.
Umikot eh. Bumaliktad na.
Ikaw, kuya. Meron?
Kanina marami.
Oh. Kernel, may nanonood ba?
Ay, Renzo, six million.
Six million kay Renzo. Grabe. Alam niyo ba, notorious ako sa TikTok. Yun ang hindi niyo alam. Notorious ako as gifter. Alam niyo ba yun? Yung mga naglalaro sa TikTok.
Hindi na kasi kami bata,
Hindi nila alam, madam.
Hindi ako naglalaro.
hindi kami kaya hindi namin alam yun eh.
I am a gifter. Nagbibigay ako ng, yeah, gift.
Ng gifts. Basahan mo ako.
Notorious ako, kilalang kilala ako ng mga tao sa, sa TikTok. Oo, pag nakita nila ako na nandun ako, talagang pupunta sila.
Pag makita mo ako, basahan mo ako ah.
Oo. Yes, ah, randomly kasi, randomly kasi ako nagbibigay ng, ng gift.
Cross versus.
At hindi ako nagbibigay ng maliit. Talagang sinisigurado kong mananalo ka kapag, ah, kapag napunta ako sa ano mo.
Malaki. Apelyido ako.
Oo. Ngayon, kahapon, nasama ako sa isang, ah, na, napadpad ako sa isang mga players.
Dito
Apat sila eh. Naglalaro ng mobile TikTok game. Nagbigay ako ng, doon sa host, nagbigay ako ng gift.
Leon ba?
Tuwang-tuwa sila.
Leon ba yung binigay mo?
Yes. Tapos, nakipag, ano, na, na, nakikipagkantsawan ako sa kanila. Sinabihan, sinabihan ko sila na para, uh, para yan sa bayan. Sabi ko, Duterte. Nagsabi ako ng Duterte. Alam niyo ba anong sagot sa akin ng mga audience doon? Ayaw daw nila sa Duterte. Imagine niyo, pati sa TikTok. Pati sa TikTok.
Daming hater sa TikTok.
Mga kabataan ito. Mga Gen Z ang sumasagot sa akin. Ako lang mag-isa. Ano ang ginawa ko? Tumatawa na lang ako ng tumatawa. Sabi ko, ako po ay may pera. Hindi ko po kailangan <laughs> ma- maglaro. At hindi ko po kayo kinukumbinsi dito. Wala akong ginagawang uh, political uh, convincing ah, sa inyong lahat. Karapatan ng bawat Pilipino ang magbigay ng kanyang opinion. Choice ko yun. Karapatan kong sabihin na D D S ako. Ngayon, ang pinakamalaking problema natin, sana ma-record nyo to, kasi nagsalita na ako sa Facebook at saka sa TikTok, Instagram. Nakakabwisit na. Iilan lang tayo nandito. Iilan lang tayo nandito. Hanggang kailan ba tayo nandito at hanggang kailan ba susubukin yung katatagan natin na makipaglaban, laban sa gobyernong sindikatong ito?
Ha? Hanggang kailan nyo matitiis? Hanggang kailan?
Hanggang may buhay.
Ate Shai?
Five, five.
Ha?
Hanggang may buhay.
Habang may buhay?
Yes.
Laban!
Eh, ang mga kasama natin, panay pabida-bida.
<laughs> Yun lang.
Ni magdala dito ng uh, kape, wala.
Yun lang.
Yes, yes.
Ni magdala dito ng biskwit, wala.
Yes, yes.
Meron.
Hindi nila inaalala.
Meron.
Pero, ilan lang. Ang pinakamahalaga, nandito sila dapat. Yun ang dapat. Nandito sila araw-araw. Pero wala. Ako, pagpasensyahan niyo na kung hindi niyo ako nakikita dito araw-araw. Sinusubukan ko, pero meron akong personal na reason. Alam yan ni Ate Shai kung bakit hindi ako nakakapunta. Hindi niyo alam kung gaano ako namang problema para dito. Kaya lang, eh, bawat ano, eh, nandun na ako sa finishing line. Pag, pag nandun na ako sa finishing line, cut na, oh my God na. Back to zero na naman ako. Maghanap na naman ako. Ganon kahirap. Ayan, tatanungin ko kayo isa-isa. Hanggang kailan nyo ba matitiis ito? Ha? Hanggang kailan nyo ba matitiis ito?
Matagalan.
Hanggang sa manalo.
Hanggang hindi bumababa si Bangag.
Paano, paano natin magagawa yan? Tayo lang eh.
Gusto mo sa...
Gumagawa ng paraan yung mga grupo. Antayin na.
Yun ang problema, yun ang kinu-question ko.
Ay, hindi pwede. Antayin natin.
Grupo-grupo tayo, hindi tayo nagkakaisa. Yun ang kinu-question ko, bakit hindi tayo magkaisa?
Pataasan kasi ng ere.
Yun, yun ang sinasabi ko. Pumunta tayo dito, mag-usap-usap tayo.
Sa totoo lang ha, sa totoo lang.
At nang makita nila na iisa tayo, at kapag nakita nilang iisa tayo at lalaban tayo hanggang sa huli. Ha? Wala, wa, walang makakasindak sa iisang. May kasabihan yan eh. Ang walis daw, kung iisang ano lang, hindi makakawalis yan.
Hindi makadakwan.
Pero pag inipon mo yan, ha? Talagang malilinis na yan lahat. Pero kung magugrupo-grupo tayo, ang nakikita ko dito, bawat isa may agenda eh. Bakit hindi tayo magkaisa? Tawagin natin yung sarili natin iisa.
U P I, madam.
Oo, hindi, wag na tayo maglagay ng pangalan. Wag na tayo maglagay ng pangalan.
Tama.
Oo, ibalik na lang natin sa D D S. Okay na yun.
Kapit, kapit bisig.
Oo, hindi yung meron tayong mga ano eh, mayroon tayong mga uh, identity. Ano bang ibig sabihin nito? Meron tayong sariling agenda? Ha? Ako nagtataka ako. Nagtataka ako simula pa nung una. Sabi ko, bakit, bakit ganito? Ba, kaya ako nawawala ng gana rin. Nawawala na ako ng gana makipaglaban kasi naiisip ko sayang lang yung laway ko, sayang lang yung magandang boses ko, sayang lang yung kagandahan ko na i-expose sa mga tao. Ay, naku po.
Tama. Katulad din ng kagwapuhan ko, na-expose sa mga tao lang.
No? Na, oh, tama po yan. Na-expose sa mga kagandahan natin.
Yes!
Buyag-buyag.
Yes.
Buyag-buyag.
Yan si Bird, T V Vlog.
Ako po ay nananawagan sa lahat ng mga nakikinig sa akin ngayon. Iikot niyo po yung mga cellphone niyo sa lahat ng mga nandito para makita ng mga tagapanood niyo kung iilan lang tayong nandito.
Sa akin kanina po umiikot to.
Oh, nakita niyo po kung iilan lang po kami dito. Sana po makinig po kayo sa amin. Makiisa na po kayo sa amin. Huwag na po tayo magwatak-watak. Huwag na po natin lagyan ng, ng kulay. Ha? Huwag na po natin lagyan ng rainbow colors. Ha? Iisa lang dapat, Pilipino, kayo manggi. Huwag, huwag na natin lagyan ng mga label yung mga sarili natin. Huwag na tayo magdivisyon-divisyon. Kasi, ano eh, kung iisa lang yung lakad natin, iisa lang yung laban natin, mananalo tayo.
Totoo yan.
Mananalo tayo!
Totoo yan.